Ay libreng single journey tickets ang Department of Transportation at M R T three para sa mga pasahero na nagkakaproblema sa pag-tap out sa M R T three stations dahil na rin sa system error sa pilot run ng cashless payments. Alinsunod na rin ito sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos sa tugunan ng reklamo ng mga pasahero ng M R T three na nagkaproblema sa cashless payments gamit ang debit cards, credit cards at Q R codes. Ayon sa D O T R, bibigyan nila ng non-expiring single journey tickets na katumbas ng maximum Air, uh, uh, M R T fare ang mga apektado mga pasahero na magagamit sa susunod nilang biyahe. Para makuha ang libreng ticket, mangyari lamang na magtungo sa M R T three ticket booth at ipakita ang pruweba ng failed tap-out transaction. Samantala, humingi naman ng pangunawa ang D O T R sa ilang mga problema sa pilot run ng cashless transactions kasabay ng pangako na aayusin nila ang kanilang sistema.